Sa tuwing naaalala ka, ay nasasaktan ako ng sobra. Dahil sa pagkakataong ito, mag-isa kong hinihilom ang mga sugat galing sa iyo. Bakit pa kasi kita nakilala? Bakit pa kasi kita minahal? Kung sakit din lang naman ang aking mapapala. Dahilan kung bakit nakalimutan ko nang sumaya. Dahil mas pinili kong masaktan at lumuha. At ngayon, nandito ako, lumalabang mag-isa. Naging talunan sa aking nararamdaman. Hindi ko alam kung bakit. Kasi kapag nakikita ka at naaalala lahat ng sakit, pero sa gitna ng sakit ay nangingibabaw pa rin ang pagmamahal ko sa iyo at nawawala lahat yung sakit. Naiinis na ako sa puso ko dahil bakit hanggang ngayon, ikaw pa rin yung mahal ko. Ikaw pa rin yung tinitibok ng puso ko. At sa gitna ng katangahan ko, ay nandito pa rin ako. Umaasa, kahit ako'y nasasaktan na ng sobra.